Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating pong petsa para po ngayong December 13, ayan, December 13, 2024. At sa lahat po ng ating mga subscribers, mga viewers po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa December is 12. 13 naman sa ating petsa at 24 sa ating taon. December 13, 2024. Simplify muna natin sila. 1 plus 2 is 3, 1 plus 3 is 4, at 2 plus 4 is 6. Dito din po sa bandang gitna, 3 plus 4 is 7, at 4 plus 6 is 10. At dito rin sa bandang baba, 7 plus 10 is 17. Ayan mga idol, ito po yung ating unang numero. Meron po tayong 17. At yung kapares niyang numero, ayan, dito pa rin po yan. Add lang natin yung tatlong numero natin. 3 plus 4 plus 6 is 13. Yan naman po yung kapares nating numero. At pwedeng-pwede na po natin matayaan yung kombinasyon na yan. 17, 13 or 13, 17. Ayan, pwedeng-pwede na po yung kombinasyon natin. At dahil 2 digits din po sila, 13 at 17, ganun pa rin po, isisimplify natin yung mga yan at bago natin yan isumada. Unahin natin ang 13, 1 plus 3 is 4. At dito sa 17, 1 plus 7 is 8. Ayan, ito po ang ating isusumada, 4 at 8. Unahin natin ang 4, kunin muna natin yung 13, sumada 13, 1 plus 3 is 4. Then 40, sumada 40, 4 plus 0 is 4. Pwede rin yung 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol. At dito naman sa 8, kukunin muna natin yung 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8. Pwede rin dyan ng 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. At 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayong December 13. Meron tayong 4, 13, 40, 31, 22, 8, 17, 35 at 26. Ayan mga idol, rumble lang po natin mga yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At para sa ating sample, kinuha natin dyan ang 35, 35 at 13. 35, 13, 4 at 17, 4, 17, at 22 and 8. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin na nakuha sa ating sumada ngayong December 13. Meron tayong 35-13, 4-17 at 22-8. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon na nakuha natin dyan, pwedeng pwede rin po matayaan. Pwede rin po tayong kumuha pa o magdagdag sa mga numero natin dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong December 13, 2024. Maraming maraming salamat po.